Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin, this is for you, air signs. Mayroon tayo ditong, okay, yang. So, this is a masculine energy. Ayan po. So, pwedeng ang tapang-tapang nyo ngayon, air signs. Ayan, meron kayong ready i-sacrifice or kayang i-sacrifice ngayong araw. Alam ninyo kung ano ba yung ibibigay ninyo sa table, ano yung you can bring on the table ngayong araw na ito. So, eto po, pwedeng magta-take kayo ng initiative. Come to the edge. Yes. Ayan, air signs. Ano ba to? Parang ano, parang parang puno na yung iba sa inyo, you know, para could be your emotions, parang gusto, meron dito gustong mag-burst, gustong magtatalak, magtatalak hindi, gusto nyo kasing ilabas yung nararamdaman ninyo, air signs, parang ayaw nyo nang pigilan yung mga gusto ninyong sabihin. Treasure Island. Meron tayo ditong exchanging gifts. Ayan. So, may mga tao naman po dito na pwedeng nakakaintindi sa inyo, air signs. Ayan o. All you want lang naman talaga is peace of mind. Hindi ba? Sabihin natin kung hindi ka man natutulungan ng ibang tao. Ayan, ayaw mo lang din naman na awayin ka nila. Hindi na nga sila nakakatulong, tas inaaway ka pa. So, ayan, exchanging gifts. So, pwede po na may ma-receive ka dito na sabihin natin na blessing, air signs ngayong araw. So, could be unexpected po ito. Parang may magpapatawag din sa inyo. Or may tumatawag sa inyo, air signs ngayon. Tignan natin. Ano pa yung mensahe para sa'yo? Spirit guide, what is yang energy? Tignan natin. What is yang spirit guide for air signs? Okay, judgment. Ayan nga, may decision makings pala. So, magte-take talaga kayo ng initiative. Meron dito, meron din dito, pwedeng makakapasa kayo sa exam. Kung ano man tong examination na, uh, ano ba, tinake po ninyo. Ayan, oh. Makakapasa kayo, magiging happy kayo dun sa resulta. Air signs. Tignan natin, pagdating naman po sa come to the edge. Eight of Pentacles po. So, parang lahat na talaga dito, ano, gagawin ninyo. Magsisipag talaga kayo. Parang full force, full of energy, parang yung focus mo, air signs, nandoon talaga. Tignan natin. So, ito kasi pagkita yan ng pera. Ayan po. Parang ano, mawawala na yung hiya ninyo. <laughs> Air signs. We have four of Wands. Treasure Island. Ayan, meron ba kayong lupain, air signs? Meron bang pamana sa inyo yung inyong family, yung inyong uh, ninuno? Yan po. So, pwedeng you treasure that, uh, that gift, you treasure that uh, land. So, yung iba sa inyo, pwedeng, it's either hindi nyo ibebenta, kung hindi, pagyayabungin nyo pa. Kung may mga tanim yan, so ayan, parang, sabi natin, kunwari, farm. So, i-enhance ninyo. Parang, basta, yung hindi mo siya ibebenta, air signs. May gagawin ka doon para mas maging maganda pa. Parang gagastusan nyo talaga. Or yung iba po sa inyo, ayan, baka may uuwing kamag-anak ngayong araw, tapos may gift na ibibigay po sa inyo. Yan. So, sobrang, ano, pwedeng may mga tao dito, air signs, na na-appreciate ka talaga. What is exchanging gifts? We have Two of Swords. Okay. So, meron dito, pwedeng ikaw to, air signs, meron ka bang pupuntahan? So, baka nag-iisip ka dito, ano ba yung ireregalo mo dun sa isang tao na yun? Yung iba sa inyo, pwedeng sa inyo to naiisip na, ay, parang wala na akong maisip na iregalo kay air signs kasi parang nasa kanya na lahat or baliktad. Kung ikaw to, parang kung may reregaluhan ka, air signs, sinasabi mo na parang, ano kaya yung ireregalo ko sa kanya? Kasi parang wala na akong maisip na ano, na ireregalo, ganyan. So, tignan natin. Siguro alam mo, air signs, yung presence mo, okay na. Pero yung iba naman sa inyo, nahihiya kayo, di ba? Na parang presence nyo lang yung makikita ng tao yun. Siyempre, parang, oo, kung mag-effort ka na lang din, gusto mo, lubos-lubusin na din. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating sa trabaho. Spirit Guide, kamusta po ang trabaho ni air signs? Tignan natin kung ano ba yung ating makikita. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel, sa araw-araw ninyo na pagbalik at pagko-comment. Sobrang na-appreciate ko po yan. Binabasa ko lahat ng comments ninyo, kahit thank you yan, kahit heart lang yan, na-appreciate ko po yan. We have divine timing. So, ayan. So, yung iba sa inyo, ayan o, pagdating sa inyong trabaho. So, nakikita ko dito, air signs, is dito sa trabaho ninyo, mukhang magtatagal talaga kayo. Mm-mm. At kung meron naman po kayo ditong gustong maging trabaho, pwedeng saan ba yan? Sa ibang bansa ba yan? Kung saan man yan, pwedeng makukuha nyo po yun. Kaya lang kasi ngayon sinasabi sa inyo ni universe na pahalagahan nyo muna kung ano yung trabaho na mayroon kayo ngayon. Kasi makakatulong po yan sa growth ninyo. Sabi natin, hindi mo man makakita dyan yung full potential mo, pero makakatulong po yan sa'yo sa mga susunod mo pang magiging trabaho or sa pinupursue mo, air signs na trabaho. Meron tayo ditong omens pagdating po sa iyong negosyo. So maganda ito, come to the edge. So pwedeng meron talaga kayong te-take na initiative para mas maging maganda pa yung sales ninyo. Actually, maganda na nga po yung sales ninyo, air signs. Kaya lang yung iba sa inyo parang hindi pa kayo nakukontento. So medyo hinay-hinay lang din kayo dito. Baka meron kayo dito mga hinihinging signs from the universe. Tignan nyo din kasi mukhang binibigay na po sa inyo. Kailangan nyo na lang talagang harapin. Kailangan nyo na lang talagang i-notice yung mga bagay na to.
So, mukhang mga good things po itong mga mangyayari pagdating sa inyong business kasi nag-take talaga kayo ng risk, air signs. So, good things to, Eight of Pentacles. So, tuloy-tuloy po yung inyong production ngayong araw na ito. So, tignan pa po natin, pagdating naman sa money, we have masculine energy. So, parang ito din yun, no? Yung yang natin. So, ito, masculine energy. So, pwede po na, ayun nga, uh, meron ba, ano, sustento ba to? Ayan. Sustento. Pwedeng yung asawa mo, air signs, or kung sino man to, mukhang may magbibigay sa'yo ng pera ngayong araw. So, it's either malaking pera to or just enough para maging <laughs> happy ka. Gano'n kaya kalaki yun, no? Para maging happy ka, air signs. Pero hindi, makakatulong po sa'yo. Ayan. Pwede rin na meron kang ano dito, parang mga bagay, air signs, or mga pagkakakitaan na parang feeling mo hindi mo kaya pero nakaya mo. So, you're very proud of yourself, air signs, na kumikita ka ng sarili mong pera at sa malinis na paraan yan. Tignan po natin pagdating sa love life, we have creativity. So, pagdating sa love life, ayan, yung iba sa inyo, nasa third party situation ba kayo? Ayan po. So, parang naguguluhan kayo dito. Ito, hindi ko alam kung hiwalay ba kayo. Kasi mukhang meron dito, merong nabe-brainwash, could be anak po ninyo. Meron din dito, parang namimili yung anak nyo kung kanino ba siya sasama or pinapamili nyo ba. Napakahirap po niyan para sa isang bata, air signs, na maranasan na parang namimili siya. Sino yung pipiliin niya? Si mama ba o si papa? Nahihirapan. Sino ang nahihirapan? Sino ang pinaka nahihirapan? Yung mga bata. Kaya pag-isipan nyo, air signs, kung ano po ang gagawin ninyo dito pagdating sa inyong relasyon. Discernment. So, ano ba yung concern mo? So, some of you, pwedeng hindi kayo nakikipaghiwalay kasi para po talaga sa anak ninyo or sa mga anak ninyo. So, ayan, parang meron na lang kayo ditong ultimatum, meron na lang kayong kasunduan. More on yung, yun yung nakikita ko. Pero yung iba naman po sa inyo, air signs, ay wala naman, wala namang ano dito, wala namang nasa third party kung hindi pwedeng meron lang po kayong isi-celebrate ngayong araw na ito. Ayan, at parang, parang iniisip nyo ano ba, pagiging practical ba yung magse-celebrate tayo, maghahanda pa tayo, or kain na lang tayo sa labas. So, pwedeng yun po yung pinag-iisipan. Ayan, baka anniversary ninyo, happy anniversary, happy monthsary po. At mukhang, yun nga, may regalo talaga kayong matatanggap ngayong araw na ito, air signs. So, ayan lang po at ito yung lucky numbers mo, one, thirty-six, nine, twenty-seven, thirty-nine, sixteen, thirty-one, and thirty. Maraming maraming salamat po at mag-iingat kayo always. Bye-bye!